Kamusta mga ka-AlJov? Ngayong araw, samahan niyo po kami sa isa sa pinakatanyag na pasyalan dito sa Quezon City. Ito po ang Quezon Memorial Circle at hindi lang po ito basta parke, ito rin po ay bahagi ng ating kasaysayan, isang lugar para mag-relax at paboritong tambayan ng mga pamilya, bikers at joggers na din. Samahan niyo po kami. Dito nagsimula ang aming trip sa Caloocan City. Maaga pa lang, ready na ang motor at excited na po kaming bumiyahe. Ngayon naman po ay binabaybay po natin ang EDSA. Araw po ng linggo kaya maluwag po ang traffic. Tuloy lang po tayo sa biyahe, steady lang ang takbo. Pagdating ng Quezon Avenue, ramdam mo na yung excitement, malapit-lapit na tayo.
Sarap ng hangin, ang lamig. Puno, no? Side by side yung mga puno.
At eto na nga, nandito na tayo sa Quezon Memorial Circle. Papasok na tayo sa parke. Dito po ay nagbayad lamang tayo ng limang piso para sa parking ng motorsiklo. Maluwag at maayos din po ang lugar na pagpaparadahan. At tila baga may naghihintay na talagang pwesto para sa akin. Ayan mga ka-AlJov T V, papasok lang natin sa Quezon Memorial Circle. At ang una mong mapapansin dito ay sobrang daming puno. Ang sarap sa mata, parang instant fresh air therapy na rin. Medyo tahimik, presko at napakaganda ng paligid. Ito ay perfect na lugar para sa mga gustong magpahinga, mag-unwind kasama ang nature. Isa rin itong magandang lugar para mag-exercise. At kung ikaw naman ay magutom, meron din pong mga nagtitinda ng pagkain. Ngayon naman ay papunta tayo sa oval area. Dito usually naglalakad, tumatakbo o nagja-jogging ang mga tao. Kaya kung trip nyong mag-ehersisyo habang nakapalibot sa lunti ang tanawin, swak na swak talaga ito. Makikita natin dito ang mataas at makasaysayang Quezon Memorial Shrine na alay para kay dating Pangulong Manuel L. Quezon, at mas lalo itong nakakamangha kapag nasisinagan ng araw.
Nandiyan yung museum ni ano, Manuel L. Quezon sa ilalim.
Ganda ng langit.
Alam niyo ba na kahit simpleng lakad o jogging lang, pwede ka na raw mag-burn ng calories? Kaya pala yung iba, takbo ng takbo. Sabi nga nila, tumakbo ka hindi lang para sa fitness, kundi para matakasan ng bills, stress, at love life na hindi na gumagana. Char! Pero seryoso, kahit konting galaw araw-araw, malaking tulong na sa katawan. Kaya tara, lakad-lakad din pag may time.
Oh, ang ganda dyan eh. Hanging out.
Alam niyo ba na ayon sa mga pag-aaral, kahit thirty minutes lang ng walking or jogging per day ay pwedeng makatulong sa pagpapababa ng stress, pagpapalakas ng puso, at pagbawas ng timbang.
Sabi ko, sakit agad sa legs.
O di ba? Simpleng lakad lang, malaking tulong sa kalusugan.
Tagal nang hindi nakapag-jogging.
Kaya hindi na rin nakakapagtaka kung bakit ang daming tao rito sa circle.
Parang ano,
Nag-i-enjoy na, healthy pa.
bilis eh, parang si The Flash eh. Seven, tatlo pa. Kaya mo yan. Sige.
Sa mga sandaling ito, nakakaramdam na ako ng pagod. Pero ang sinabi ko, nasira yung sapatos ko.
Isa na lang. Pag yung sapatos ko talaga bumitaw. Sabi ko sa'yo.
Eh, di maglakad ka ng walang sapatos.
Yun lang. Kaya pa ba mga ten rounds?
Hindi na. Seven.
Kung ikaw ay nagbisikleta naman, meron ding lalagyanan o parking ng mga bike. After ng konting jogging, pahinga naman tayo at ikot-ikot muna tayo dito sa loob ng park. Kasi syempre, hindi lang naman takbuhan ang meron dito sa Quezon Memorial Circle. Masarap lang maglakad-lakad habang chill ang paligid. Daming puno, daming tao, pero hindi siya nakakainis. Ang gaan sa pakiramdam. Kaya kung gusto nyong mag-relax after ng cardio, ito na yon. Lakad-lakad lang, explore lang, at enjoy sa vibe ng paligid. Kung ikaw naman ay isang certified plantito o plantita, ito na ang paraiso mo. Ang daming halaman dito, mula sa mga cute na hanging plants hanggang sa mga panghardin na akala mo pang wedding video ang dating. Tapos hindi lang halaman ha, may mga paso, pebbles, gardens, decors at kung ano-ano pang pampapaganda ng bakuran. Yung tipong kahit maliit lang ang space mo sa bahay, kaya mo nang gawing mini jungle. At syempre, hindi mawawala mga tindera na eksperto sa tanim. Magaling sila mag-recommend, parang love life mo lang. Kailangan lang ng tamang environment para mag-grow. Kaya kung nagpaplano ka ng plant shopping o simpleng window planting lang, swak na swak dumaan dito. Kahit hindi ka bumili, uuwi ka pa rin na may peace of mind.
Habang umiikot pa tayo, mapapansin mo rin ang exercise area. Pwede ka mag-workout kahit wala kang membership. Kasi dito, pawis lang ang puhunan. Kung gusto mo naman magpahinga, may mga picnic tables din na pwedeng tambayan, pwede kang kumain, mag-chill, o manood ng mga videos ko. <laughs> At bago tayo umalis, silipin na rin natin ang tennis court. O di ba? Complete package talaga ang Quezon Memorial Circle. Pwede kang tumakbo, kumain, mamili ng halaman, mag-exercise, mag-picnic, at kung ano-ano pa. At kung nag-enjoy kayo sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Aljov T V. Simple lang yan pero sobrang laking tulong para sa channel namin. Suportahan nyo kami para mas marami pa kaming ma-share na travel, moto adventures at kwelang moments. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa next video.